In a circle, circle, circle.
Incorporated.
Okay.
Ikatulo, ang Integrated Guardian of Bukidnon International Incorporated. So, kaloy sa Diyos, nabagsak yun ang Unify.
Mm. Mm.
Ang good news, ni pasar ang Allied Guardian of Bukidnon International Incorporated.
Mm.
So, karon mao na ni among dal-on ang kay legit na gid siya, rehistrado na ang Allied Guardian of Bukidnon International Incorporated.
Okay, kanang legit siya. Oo.
So, di kina mawalaon ang international kay daghan kay tag mga si brother and sister nga tuwa sa gawas.
Yes. Ay, grabe, as in.
Oo.
Dito gyud ko, diri ko sa una sa Valencia, nag-eskwela pa ko kanang high school o college.
Oo.
Dili jud ko makasulod sa Guardian. Pero pag abroad na ako, 6 years ko sa Malaysia, 2015 ay hapag ko na fully fully Guardian gid ko sa Kuala Lumpur.
Para
Mm. Gusto jud ko Guardian sa una.
isa to yung nagkuanan si Bro Red, no?
Red. Oh, bro, Red taga Davao.
Unsa na ranggo ni Bro Red? Kuan gyapon to siya kini founder
Oh, founder sa Malaysia.
Malaysia.
Mm.
Lumbo.
Pilipino gyapon.
Oo, taga Davao siya.
Oh, daghan man kay dito, especially
Ang ako lang gikagula na to ka ang akong ID wala nila nahatag og balik.
mao nay
Murag basig wala siya kapasa sa license.
naka problema gud. Daghan kayo gyud ang nagparehistro sa SEC pero gamay ra gid ang naapruban.
Oh, mega love shout out, Team Fantastic. Bonsai.
Isulti imong kuan, imong YouTube channel.
Unsa man? Subscribe my YouTube channel. I'm Sister Bro, Biyahero, Biyaheng Otek 94.
Sis Ren Gomez ang kanyang YouTube channel, no?
Sis Ren Gomez.
Pa-support mga kapiters. So ang kanyang kulang is WH na lang. Sana masuportahan natin.
500 na.
Ngayon alam naman natin kung gaano kahirap makuha ang
Subscribe. Princess Kate Vlog.
WH. Sana masuportahan natin si Ren.
Si Rain Gomez. Ayan.
Mega love shout out Melody Avan. Pinay Travel Canada.
Sis Irene Cirillo Channel.
Sis Irene, hello.
Nalagna na sila dire, bro?
Magkasama na kami.
Mag shout out.
Ha?
Ayan.
Mag-ano kami, mag-ano ng mga guardians, all chapters ng ko. Magpa-adapt ako kay Biyahirong Utik 94.
Good morning all. Andito na naman kami for our kapila na ganin nga monthly meeting. Ikalima di ay. Fifth monthly meeting namin sa Mamasapano. Ayan. Guardians.
Place ni siya sa Mamasapano tawag ano. Ano ra yung Mamasapano? Pangalan ng place nitong ginawa naming outpost ng ano guardians dito sa Lombo, Lombo. Mamasapano, ayan. O, di ba? Ang saya. Hindi pa nagsimula yung meeting namin kasi mananghalian muna kami bago mag-meeting. Meron pa kaming inaantay, marami pa. Kunti pa kasi kami, oh. Yung nakita nyo, konti pa lang yan. <laughs> Wala pa sa kalahati yan. Ang iba ando, no, nagluluto.
Ama nimong kuan. Wa ka nagdala.
Shout out dyan sa lahat na mga vloggers ko, vloggers at saka mga supporters. Ayan. Salamat.
Okay.
Ayan. Kain na tayo, guys.
Bisa ganin eh. Sa ganin na. Atong birahon ni gamay niya, biraha po dahil ninyo diya ang Pugi, pugi, pugi ang dahon.
Kain tayo. Pananghalian.
Pugi, pugi ng kanang duha.
Sige. Sige.
Oh.
Sige. Dili mo na magbira kung
Sige na.